Huwag kayong bumalik! Huwag kayong bumalik!
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Zile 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 yo aler gal mile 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 pe mai.
I like it, I love it, I want some more of it.
<laughs> Maganda, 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 magandang lalaki ako sa inyong lahat. Nagbabalik na ang kayo. Palakpakan. Naghahalo ulit tayo ng kape, mga kayon. October 3, ikatlong araw ng filing ng COC at sa kauna-unahang pagkakataon. Actually, pangalawa ata to kasi parang meron nagpasa ng COC sa pagka-mayor ng Maynila. Hindi ko lang kilala kung sino siya. Pangalawa, kanina nagpasa na si Mayor Honey Lacuna kasama si Yu. Ano ba yung napipindot ko? Dapat ito yun eh. Nagpasa na silang dalawa at ayun, merong pabanda. Ang daming hakot, mga tao. Kasama niya yung team Asenso Manileño sa kanyang pag-file ng COC. Okay. Pag-usapan natin yan. Panoorin natin. Ang daming, ewan ko ba? Tumitindi na eh. Tumitindi na yung laban. Tumitindi na. <laughs> Hindi ko alam kung matatawa kayo o maiinis kayo. Bahala na kayo kung anong reaction ang magagawa nyo. Ha? Okay mga kayon, para doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe ka na at click mo na yung notification bell para lagi kang updated at ma-notify ka sa mga videos na ina-upload natin araw-araw. Patungkol sa mga politika at mga issues, news and current issues dito sa Pilipinas.
Ating tatalakayin at pag-uusapan kung ano-ano yan, mga yan. Pero bago yan, ito muna ang pag-usapan natin. Today is October 3. Ikatlong araw ng pagpasahan o ng filing ng COC o candidacy. At ito na nga, nagpasa na nga kaninang umaga itong si Mayor Honey Lacuna at kasama ang kanyang si Yu. Ting, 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 ting. <laughs> Panoorin natin mga kayon ha. Panoorin natin. Medyo maganda to. Magandang labanan ngayon. Grabe. Nakakainip. Nakakainip and at the same time, nakakasabik. Sana iisipin mo na sana Mayo na. Mayo na para makita na kung sino talaga ang may ibubuga at nasa huling halakhak. Kasi tumitindi na ang bangayan dito sa Maynila. Okay, panoorin natin itong, ano ba to? Banda. Banda rito, banda roon ni Mayor Honey Lacuna dahil nagpasa siya kanina umaga. Panoorin natin ha. Ingay. Sa kanila yun ha, yung friction na yun, sa kanila yun. Hindi sa atin yan. Grabe oh. May pa ganon-ganon na si Mayor. Ayos. Alright. <laughs> Huwag kang ano dyan, oy. Ay, nako. May magandang part dito eh. Tingnan mo, may magandang part dito. Panoorin nyo lang, panoorin nyo lang. Yan na, yan na.
Huwag kayong bumalik! Huwag kayong bumalik! Huwag kayong bumalik!
<laughs> Ayan na, nagtipon-tipon na sila rito. Ayun oh, yung mga kasamahan niya doon sa Asenso Manileño. Nagtipon-tipon na sila rito sa Liwasang Bonifacio o sa Kartilya. Sinisigaw nila, wala nang babalik. Baka sila yung di na babalik. <laughs> Yun, oh. Ah, medyo marami-rami, ah.
Muli, titindig tayo!
Wow!
Titindig kami para sa minamahal nating lungsod!
<laughs>
Sa unang-unang 3 taon,
Chihuahua. <laughs>
ang aming pagmamahal ay binigay namin ng buong puso ang paglilingkod namin para sa Batang Manileño. Ito po ay kailanman hindi matitinag kahit anumang obstacle sa pagdating sa paglilingkod. At ngayon po 2025,
Ayan na.
kayo po, tayong lahat, ang una, Honey Lacuna Pangan, at Yul Servo Nieto. At makakaasa kayo mga Batang Manileño, ang tambalang Yul ay maglilingkod lang ng may kalinga at magpapamalas ng disiplina at lalaban ng patas at may respeto.
Talaga lang, ah. Sana all.
At maraming maraming salamat po sa inyong pagtindig ngayong umaga. At pangako po ng tambalang Aniyul, hindi po namin kayo iiwan.
Hacheche. Hacheche.
Maraming, maraming, maraming salamat po sa lahat ng tumindig at naniwala sa tambalang Haniyol.
Ayan na, si Mayor. Grabe na, no? Grabe na.
Sa lahat ng hindi nagtaksil!
Taksil ka pala, Yorme.
Maraming, maraming salamat po sa inyo! Mananalo po tayo! Ilagay nyo lang sa bato! Hindi, hindi kami matitinag! At hindi, hindi namin kayo iiwan!
Sana all, hindi nang iiwan.
Yan! Ang pamilya Asenso Manileño!
Sana all.
Ano pa ang hinihintay natin? Wala na babalik!
Eh.
Wala na babalik! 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 Wala na babalik!
Wala na daw babalik. Bakit bumalik ka pa kasi Yorme? Ayan, matindi na ang laban ngayon, mga kayon. Talaga naman, tumitindi na at papalapit ng papalapit, lalo-lalo na siguro to next year. Talagang kanya-kanyang siraan. Well, expected na yun, no? Expected na yan sa mga namumulitika na talagang ganyan, no? Pero kasi may paliwanag kasi dyan si Yorme. Talagang eto, una pa lang, siguro na-forecast na ni Yorme kung ano yung mangyayari talaga, eh, no? Pakinggan natin yung maikling interview kay Yorme prior sa ganitong pagkakataon. Nauna pa to, ah. Pakinggan natin.
Darating ang oras, magiging opisyal ang lahat.
Yun.
Basta ako ngayon, nakikinig ako sa taong bayan. Pinakikinggan ko yung daing nila. Pinakikinggan ko yung damdamin nila. At balang araw, magdidesisyon din tayo. Pero ni minsan, sa totoo, hindi ko pwedeng kalimutan yung ibinigay sa akin pagkakataon ng Diyos at ng taong bayan ng lungsod ng Maynila.
Correct.
Sa murang edad, kahit na wala akong tatay na vice mayor o politiko o mayor o senador, binigyan nila ako ng pagkakataon. Ayun, nililingon ko yun. At lilingunin ko yun habang buhay. Mano pa kung sila, sa tingin nila, sila ay napabayaan. Pakiramdam nila, hindi sila kinalinga. Sabi ko nga sa Paco, mahirap maging mahirap. Kaya ang sandalan ng tao, pamahalaan.
Correct.
Yun, tingin ko, kailangan kong tupdin yun. Kailangan kong dinggin yun. Pagdating ng panahon. Because lahat ng katatayuan ko ngayon ay kaloob nila.
Ito na yun.
Bagay lang naman siguro suklian ko yung mamamayan ng lungsod ng Maynila.
Iba talaga yung ano, no? Iba talaga yung utak ni Yorme, no? Na talagang ang pinagsisilbihan niya, ang interest niya talaga taong bayan, no? O Manileño, no? Talagang sinusunod niya in short, no? Kasi kung siya lang, ako naniniwala ko kung siya lang, okay na eh, no? Parang kahit hindi na siya bumalik, total host naman siya, artista naman siya, may mga guesting naman siya, parang okay na eh, no? Kaso talagang si Yorme mismo talaga yung gustong sundin o tupdin nga, ika nga yung ano eh, yung sigaw ng Manileño eh, na bumalik ka na. Six, wala eh. Talagang ako nasaksihan ko din, wala naman nangyari sa Maynila, di ba? Yung mga proyekto ni Yorme, yung hindi naman nagtuloy-tuloy, di ba? As you can see doon sa mga survey natin, doon sa mga comment ng buong Manileño, binash nga itong mga to eh. Binash nga si Mayora doon sa filing ng COC niya kanina na talagang ang daming sinasabing mga negative comments din eh, no? Kaya talagang hindi naman babalik si Yorme kung nagawa niya yung mga dapat niyang gawin, yung trabaho niya. Hindi naman babalik si Yorme. Kaya talagang napilitan na na taong bayan na mismo yung maging boses para makabalik si Yorme Isko Moreno sa Maynila. At tao rin mismo ng Maynila o mga Manileño na rin yung maghahalal mismo kay Yorme. Kung ngayon pa lang, halalan na, malamang panalo-panalo na to si Yorme, eh, no? Eh syempre, next year pa, marami pang pwedeng mangyari na mga hocus-pocus na hindi natin masabi, di ba? Pero alam nyo, totoo lang, siguro talagang desididong-desidido na rin si Yorme Isko Moreno kasi talagang gaya ng sinasabi niya sa mga interview niya, pinakikinggan niya yung hiling ng taong bayan o ng taong Manileño. Gusto niyang tuparin kung ano yung sinisigaw ng mga Manileño na Yorme, bumalik ka na kasi talagang kailangan na ulit siya. Talagang pagagandahin niya ulit ang Maynila. Ang pangarap kasi ni Yorme rito, parang sa mga naunang interview niya dati pa, parang kay Jessica Soho ata na ang pangarap niya talaga ni Yorme dito sa Maynila eh parang maging Singapore. Parang sa isang interview nabanggit niya yan at wala namang masama kasi nga kaya naman, di ba? Kaya naman dahil maraming establishment sa Maynila ang gumanda na, mga parks nagkailaw, nagumanda, kayang-kayang tapatan ang Singapore, bakit hindi? Kung gugustuhin lang ng isang Pinoy, ng isang politician dito sa Pilipinas, kayang-kaya yon, kayang-kaya, maniwala kayo sa hindi. Kayang-kaya yon. Minsan yung mga politician na lang talaga yung may ayaw.
Sila na rin yung parang uma-adapt na lang sa lumang sistema. Magbago na tayo. Diyos ko, Santisimo. Kailangan na magbago ng Pilipinas, lalo-lalo na pagdating sa gobyerno dahil parang hopeless case na eh, no? Parang wala nang pag-asa kung tutuusin. Pero kung mailuluklok natin yung gaya nito na may puso, na may malasakit, tas nagtatrabaho pa, imagine mo, kung lahat o karamihan, sige, karamihan na lang, wag na natin lahatin kasi parang imposible. Kung sana karamihan, singgaya ni Yorme na talagang walang ibang iniisip kundi interest ng bayan, di ba? O gaya nito, gaya na sinabi ni Yorme, kung kahit kakampi niya sa politika, kahit kaalyado niya, kung talipandas sa taong bayan, eh tatablay niya, sasagasaan niya. Tama naman kasi taong bayan yung mismo yung nagano eh, yung magluluklok sa'yo eh, di ba? Taong bayan nagluluklok. Bakit ang tingin mo kailangan sa kapwa politician mo, sa sinasabi mong kapamilya mo? Eh, hindi lang naman kapamilya mo ang tumulong sa'yo, bagkus taong bayan nga yung naghalala sa'yo eh. Dapat ang interest mo nasa kanila, hindi lang basta nasa partido mo, no, ha? Kaya minsan ang talagang magulo ang politika ng Pilipinas kasi talagang baluktot yung sistema eh. Baluktot yung sistema na dapat nang putulin. Kumbaga parang pag may nanalo, a-adapt na lang sa sistema. Pagka may bagong luklok na halal, a-adapt na lang sa lumang sistema. Wala nang, alam mo yun, wala nang bayag para tumayo at ayusin, di ba? Kaya sana makabalik to si Yorme. Tulungan natin na makabalik to si Yorme. Kasi imagine kung 3 terms magagawa niya, imagine mo na lang kung anong itsura ng Maynila nun. Talagang noon pa lang, napatunayan na ni Yorme Isko Moreno. Merong mga resibo yan dyan, merong achievements na na-discuss natin ng mga nakaraan na sa 3 taon na tinrabaho niya, na pagkaupo niya bilang mayor ng Maynila mula 2019 hanggang 2022. Lahat yun may resibo, wala ka nasabi. Yung sinasabi ng mga bashers natin na about sa Divisoria Mall, ayan, meron na dyan. Panoorin nyo sa video natin kung bakit binenta. Kaya wala kang ano eh, no? Wala silang maibang maipukol kay Yorme Isko Moreno yung pagbenta ng Divisoria Mall eh, which is napaliwanag na natin. O ano pang hinihintay nyo, di ba? Kaya yung mga kababayan natin dyan, yung mga lalong-lalo na yung mga Iskonya na nanonood sa atin, alam ko, lagi kayong nanonood pagka Iskonya yung topic natin. Tulungan natin makabalik si Yorme Isko Moreno. Dahil kayo, yung mga OFW na natin, kung talagang nakikita nyo yung difference ng Maynila noon sa Maynila nung naluklok si Yorme, mas makikita natin next year kung gaano niya pagagandahin at kung gaano niya aayusin. Aayos na eh, no? Naayos na, ipinasa na. Kaya Mayora, tapos itutuloy na lang, hindi pa nagawa. Ayun. Kaya yun, hiniling ng Manila ninyo, hiniling ng taong bayan na Yorme, bumalik ka na. Kaya yun talaga ang dapat natin gawin next year.
Grabe, tumitindi to. Sigurado to, habang papalapit ng papalapit, eh, nakakasabik. So, sa Maynila, parang dalawa pa lang yung nagpasa ng mayor na COC, yung isa hindi kilala, tapos si Mayora, si Hani Yul, si Yul sa pagkabise. So, i-expect na natin na meron pa magpapasa na iba na pagka-mayor. Si Sam Verzosa parang wala pa. Pero I heard na tatakbo din siya. O, so si Yorme, tignan natin, hintayin natin kung kailan siya magpapasa ng kanyang COC. Maraming maraming salamat mga kayo. Kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na at click mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ina-upload natin patungkol sa Maynila, sa news and issues, current issues dito sa Pilipinas. Maraming maraming salamat mga kayon!